Ba't di ako mag-propose? Ay, joke lang.
Ayan na nga. Would you like to get married like within the next 5 years?
Sana naman.
Oo nga.
Oo. Sana, baka naman ah.
Nananawagan po kami kay Ronnie Alonte.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agaw pansin ngayon sa social media ang suot na singsing ni Loisa Andalio matapos mag-post ang Kapamilya actress ng bagong larawan sa X nitong Biyernes, November 21. Walang kahit anong caption ng post pero hindi ito kailangan dahil sumingit sa camera ang daliring may suot na kumikislap na singsing, dahilan para tuluyang mag-ingay ang fans. Sunod-sunod ang comments ng netizens, karamihan ay nagdiriwang at agad pinaghinala ang engagement ring ang nakita. Matatanda ang kamakailan lang, sa online talk show na Think Talk Tea, nagpahaging si Loisa tungkol sa kasal.
Ba't di ako mag-propose? Ay, joke lang.
Ayan na nga. Would you like to get married like within the next 5 years?
Sana naman.
Oo nga.
Oo. Sana, baka naman ah.
Nananawagan po kami kay Ronnie Alonte.
Hindi, baka naman. Kung okay lang naman. <laughs> Sa 9 years na to. Kung okay lang, hindi naman kita pinipilit. <laughs> Nasa pilitan to ah.
Mga anak kita bumili sa Binondo ng singsing.
Oo, kahit dyan-dyan lang oh. Pwede na yun. Kahit Unisilver na.
Yes.
<laughs>
Kaya naman lalo pang naging mainit ang tanong ngayon. Ito na ba ang Loisa Ronnie engagement na hinihintay ng Loinia fans? Sa tingin niyo ba engaged na talaga sina Loisa at Ronnie o maagang soft launch lang ito ng proposal na parating pa?